Sa mga pangenot na bareta, labi 200 na kaso nin HIV sa rehiyon, naitala kan Departamento de Salud ngunyan na taon. Saro gadan, 8 irido sa apat na magkakasuhay na diskuido sa tinampo sa Camarines Norte asin Camarines Sur. Ika-80 Balay Silangan Reformation Center sa Bicol, pig-iinguhang maimukna sa Daraga, Albay. Labi 300 na estudyante, natawan nin amay na pamasko kan Ako Bicol Party List sa siyudad nin Legazpi. Asin, abangan ang mga eksena sa pagbubukas kan Paskuhan sa 2D Albay.
Maray na hapon, Martes, Disyembre 5, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadangog man ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalye, saro gadan, 8 irido sa apat na magkakasuhay na diskuido sa tinampo sa Camarines Norte asin Camarines Sur. Detalye sa istorya ni Nomer Corporal.
Dai na uminabot pang buhay sa ospital ang sarong rider makalihis na mabangga kang kasabat na motorsiklo sa Maharlika Highway sakop kang Barangay San Isidro, Talisay, Camarines Norte, kang nakalihis na Biyernes, Disyembre 1. Binisto ang nagadan na si Alaysa Joy Llames, 20 anyos, estudyante asin residente kan Barangay Lagundaet. Sa investigasyon, gikan si Llames sa Labo asin pasiring sa direksyon pa-Daet, alagad mantang pigbabaybay kaini ang nasambit na tinampo, nabangga ini kang kasabat na motorsiklo na minamaneho naman kan 37 anyos na si Jericho Valencio Jericho, asin residente man kan Bagakay, Labo, nalugadan man huli kang nasambit na aksidente. Sa San Fernando, Camarines Sur, irido man ang maglolo makalihis na mabangga ning sarong pampasadang jeep an piglulunadan na motorsiklo sa Barangay Bonifacio, mag-alas 12 ning ugto kang nakalihis na Domingo, Disyembre 3. Sa inisyal na impormasyon, papaliko na kuta ang motorsiklo na pigmamaneho kang 76 anyos na biktima. Lunad ang makuapo kaning menor de edad, kan basang na sanang mabudalan kan pampasadang jeep. Tulos man na natawan atensyon medikal ang mga biktima, asin naidara sa ospital. Sa Ocampo kan parehong probinsya, alas 4 ning hapon kan pareho man na aldaw, inaragapan man ang apat na lunad kang tuminagilid na behikulo sa tinampong sakop kang Zone 4, Barangay Ayugan. Nagluluwas sa investigasyon na posibleng ang mahalnas na tinampo huli kan pag-uuran ang pigtutukdong kausa kang insidente. Sa Libmanan, Camarines Sur, irido man ang sarong motorista matapos na makabangga sa sarong dump truck sa Barangay San Isidro, pasado alas 8:10 ning aga kasudma, Disyembre 4. Tulos man na naidara sa ospital ang rider, mantang padagos man ang pinagigibong investigasyon kang otoridad sa pangyayari. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
DOH Bicol, ikinakahandal na ang naglalangkaw na bilang kan mga nagpupositibo sa HIV sa rehiyon. Labi sa 200 na kaso kaini naitala ngunyan na taon. Detalye sa report ni Jennifer Pulinara.
Ikinaalarma kan Department of Health Bicol ang naglalangkaw na kaso kan Human Immunodeficiency Virus o HIV sa Bicol. Sa pinakahuring datos, 246 na ang kaso kaini sa rehiyon, puon Enero hasta kan bulan nin Hunyo ngunyan na taon. Sa primerong Regional Conference para sa HIV asin Sexual Reproductive Health Summit sa Legazpi City kan nakaaging Biyernes, Disyembre 1, pigtungkusan kan Departamento de Salud ang mga rason taano ta padagos ang pagdakol kan titamaan nin HIV sa rehiyon. Primero kaini an unprotected sex, kung sain edad 25 hasta 34 anyos ang nagpositibo sa virus. Aminado ang National HIV AIDS and STI Prevention and Control Program Coordinator kan DOH Bicol na si Samuel David Banico na nagluya an saindang kampanya kontra HIV na posible man na naging rason ngani maglobo ang bilang kaini.
Po yan mataas. Mataas po yan dahil nata, sige tang advokasya na magpa-test ang satuyang mga kabataan, ang satuyang may bados, may hilang, na iba pang hilang. As in, nagapara-expand po kita ki testing, ano. So, ang kagayunan po digdi, ang kunyan sa HIV is early detection po talaga, ano. Although wala pa kitang cure sa ngunyan, pero as the earlier na ma-detect na igwa kang HIV, ano is kapag kita nag-inom ki bulong, mas makokontrol ta so epekto kan virus sa tuyang lawas, asin ma-prevent kaini so pig-aapod tang AIDS.
Puon kan taong 1984 hasta ngunyan na 2023, 2,400 na ang tinamaan kan HIV sa Bicol. 94% sa mga may HIV, iyo ang kalalakihan. Apwera sa unprotected sex, posible man ining makua sa paggamit kan gamit ng hiringgilya, breastfeeding asin pwede ser man na maulakitan kan HIV positive na bados ang sa iyang umboy. In kaso dai tulos matratar, posible man na mauli ang HIV sa acquired immunodeficiency syndrome o AIDS. Sigun kay Banico, may bulong naman para sa HIV.
Yan pong basic na impormasyon na yan ang gusto ming ipaabot. Asin, sa pagpapatest ngani po, tulos, nganing maaraman ta na kung may HIV kita. Ano nganing makainom tulos ki bulong, dai na po makahawa sa iba, asin ma-prevent ta po na mag-progress pa kita duman sa AIDS na po na pigaapod, kung sain medyo dipisil na po ito, ta kaipuhan ta ng kalabanon sa iba.
Pagduduon niya, dai man kinakaipuhan na kaatian ang tawong positibo sa HIV. Panahon naman daa para tuldukan na ang siring na istigma.
Langkaw po ang kaso ta ki HIV, ano? Pero kaipuhan ta na pong baguhon ang paghiling ta digdi sa hilang na ini. Ano? Punduhon ta na po ang stigma and discrimination na gari pag nagka-HIV ka, Mati kan tawo, wala nang pag-asa, mahalat ka na lang. Dai po, may pag-asa pa po, ano, maski ka magka-HIV AIDS. Ang ibang bansa po, ngunyan, pababa na ang saindang kaso. Nata, pig-agapan po ninda tulos ini. Ano, i-treat na po ang HIV AIDS as sarong hilang na nakakahawa. Gari arog po kan COVID baga, ano? Nagka-COVID ka, magpabulong, nararahay.
Mientras tanto, presente sa nasambit na summit ang Gentleman Bicol for Sexual and Reproductive Health and Rights Incorporated, Network Philippines, Pilipinas Shell Foundation, YPR Pilipinas, the Forum for Family Planning and Development, Department of Social Welfare and Development, asin Commission on Population and Development Bicol. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Pagbubukas kan Paskuhan sa 2D Albay naging matrayumpo. Siripon ta an mga eksena sa istorya ni Nomer Corporal.
Nagpatiribayan ang apat na eskwelahan gikan sa manibaybang banwaan sa Albay sa ginibong Drum and Lyre Parade of Lights Competition 2023 kang weekend sa syudad ning Legazpi. Gikan ang mga kabali sa Legazpi National High School, Daraga National High School, Malabog National High School, asin Naga National High School kan Tiwi Albay. Sa props asin costume pa sana, talagang pabunggahan na. Pag-abot naman sa exhibition part, tinodo na nanggad kan kada eskwelan ang saindang tibay. Asin sa huri, binisto bilang kampiyon ang Naga National High School. Naiuli man ninda ang Best in Street Parade, Best in Majorette, Best in Music asin Best Visual.
Preparation me, almost one week lang po. One week lang. Nag-uuran pa po. Pero salamat dahil ang mga aki po talagang matitibay, as in, matalento po sinda, madalion po sinda maka-pick up. And of course, support po kang parents kasi kung dai po ang magurang, dai man po kami mago.
Binisto naman bilang first runner-up ang Legazpi National High School, mantang third ang Malabog National High School, asin fourth runner-up naman ang Daraga National High School.
Gusto ko po magpasalamat sa Provincial Government of Albay and yung Tayo Po Organization for having this kind of competition. Panduwa po, nagpapasalamat kami sa eskwelahan mi na tinugutan po kaming mag-intra. Sa pamamayuhan po kan samuyang principal, si Dr. Jeremy A. Cruz, sa mga trainers mi po, sa mga magurang po na nagsuporta sa mga aki, and sa mga estudyante mi po na dugo't pawis po ang binuhos para po matupad po ining competition.
Inorganisar kang Team Albay Youth Organization Incorporated o TAYO ang aktibidad na isinabay man sa saindang selebrasyon kang Paskuhan sa 2D Albay.
Napili po namin itong tema na Drum and Lyre Competition because naisip mi na ang Christmas para sa gabos. And naisip mi second district, pero nag-imbitar kami kay mga taga-ibang district para maakomodar sinda na embracing ang mga Albayanos. And of course, the spirit of Christmas, in-apply namin sa mga musics nila. Ni-require namin na one music or any na magkaroon ng Christmas song. And then, naisip din namin na since Christmas and gabi, Parade of Lights dahil gusto mi mapailing sa mundo dahil ang Christmas puno ki ilaw, makulay, gabos, magarbo. And piniperar mi ini para sa gabos. And halos one month kaming prepare at aram mi na ini ang pinaka-best na event para sa first day of event.
Kasabay kang aktibidad, sabay man na pinabisto sa publiko ang mga kabali sa Sirkong Pogi 2023 na miyembro kang PNP, BFP, Philippine Army,
Good evening, Ayala!
Philippine Navy,
From Naval Forces Southern Luzon,
Philippine Coast Guard asin Philippine Air Force. Kung sain gigibohon ang kompetisyon sa maabot na Disyembre 18 sa Ayala Malls Legazpi, sa siyudad ning Legazpi. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.
Duwang higanteng Christmas tree kan sarong hotel sa siyudad nin Legazpi pinailawan na. May istorya si Regine Bue.
Gold, pink, red asin silver, ini an mga tampok na kolor kan higanteng Christmas trees asin Christmas decoration sa laog kan sarong hotel sa Legazpi City. Biyernes, Disyembre 1 kan ini an pailawan na kan Hotel St. Elise. An pailaw sinabayan man nin musika na mas nagpapamati kan nagdadangadang na Kapaskuhan. Para kay Hazel asin Jonathan na pira sa mga naimbitaran sa pailaw, an mga dekorasyon sa laog kan hotel, orog na an duwang higanteng Christmas tree, good vibes nanggad an dara.
I'm so happy and grateful na isa kami sa mga na-invite.
I'm proud. I'm proud because as part of the company, na-witness ko yung first ever nila na lighting ng Christmas tree. And at the same time, na makita ko and marinig ko rin from Ma'am Ning, who started it all from the beginning. So I'm really proud of the company and I'm looking forward for their growth also and the success.
Taong 2009 kan buksan ang nasambit na hotel, kasabay kaini, taon-taon naman ang saindang ginigibong pailaw. Sigon sa organizers, ini man ang saindang paagi ngani na mapasalamatan ang saindang guests asin ang mga padagos na nagtitiwala sa Hotel St. Elise. Siring kan makolor, maningning asin magayon nindang dekorasyon, hagad ninda na lugod, maging makolor, maningning asin magayon man ang buhay kan kadaklan sa 2014.
But we also encourage our in-house guests, especially. We also have Friday buffet, dinner buffet goers, yung mga palaging, like every Friday andito sila. So it's open for all naman.
Mientras tanto, apwera sa indang Christmas display, may pig-oopreser man na promos ang Hotel St. Elise ngunya na Yuletide season, arog kan Christmas and New Year's Eve dinner promos. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.
Ika-12 Balay Silangan sa Albay na planong imukna sa banwaan kan Daraga, pigpaplantsa na. Labi sa 300 na estudyante sa Legazpi City natawan nin amay na pamasko hale sa Ako Bicol Party List. Asin pagbubukas kan Paskuhan sa 2D Albay naging matrayumpo. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Eh, mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na, dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na!
Sa tahaw kan pandemya, sa ibong kan makukosog na bagyo, asin pag-alboroto kan bulkan, nungka niya kitang pinabayaan. Sa panahon man nin pagtios o kaugmahan, an mapagpadabang manto ni Inang Peñafrancia, danay tang namamatean. Siring man kan satuyang sadiring partido sa Kongreso, an Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik an Ako Bicol Online TV. Ika-12 Balay Silangan sa Albay, pig-iinguha nang maimukna sa banwaan kan Daraga. May istorya si Jennifer Pulinar.
Pirmado na ni Municipal Anti-Drug Abuse Council Chairman Daraga Mayor Carlwin Baldo an Memorandum of Understanding para sa pagmukna nin Balay Silangan Reformation Center sa saindang banwaan. Huwebes, Nobyembre 30, kan pirmahan kan alkalde an memorandum kasabay kan ginibong committee hearing sa Sangguniang Bayan Session Hall. Presente sa MOU signing si Philippine Drug Enforcement Agency Regional Director Edgar Jubay, PDEA Albay Provincial Director Noe Brigel, asin si Attorney Alex Polgencio, pamayo kan Legal and Prosecution Unit. Sigon kay Agent Maria Lorena Uy, an Acting Public Information Officer kan PDEA Bicol, antes na masabing drug cleared, importante an pagkakaigwa muna nin Balay Silangan. Gagamiton kaya ini bilang rehabilitation center kan drug offender sa kada lugar. Bagay na ikinaugma man ninda na pigtawan kan banwaan nin importansya asin pig-ingwa na maimukna na.
Nag-attend po sila doon kahapon sa committee hearing kung saan po naipasa po yung resolution na nag-aaproba para po doon sa signing ng Memorandum of Understanding para po ma-establish na po yung ating Balay Silangan sa Daraga.
In kaso dagos nang maimukna an pasilidad, apwera sa PDEA, makakatuwang kan Municipal Anti-Drug Abuse Council an DOH, DSWD, TESDA, DepEd, DTI, ASP, PNP asin iba pang ahensyas de gobyerno sa paggiya kan mga naembuwelto sa ilegal na droga para sa saindang dagos na pagbabagong buhay. 3 bulan man na ipapasairarom an mga drug offenders sa counseling, spiritual asin values formation, livelihood training asin sa moral recovery program, antes na sinda an makagradwar sa nasabing programa. Paglilinaw sana ni Uy, dai sakop kan Balay Silangan Reformation Center an mga high-valued target.
Tuloy pa din po naman po ang kampanya ng ahensya, yung Philippine Drug Enforcement Agency, laban po sa paglaganap po ng iligal na droga, lalo na sa Kabikulan. Ngayon, nanawagan po kami doon sa ating mamamayan na sana po maging vigilant po tayo, i-establish po natin yung ating community drug watch para po maprotektahan po natin ang ating mga residente.
Sa presente, total na 79 na an makukuang Balay Silangan sa rehiyon. 11 digdi an gikan sa probinsya nin Albay. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Mga estudyante sa Pawa Elementary School nakaresibi nin amay na pamasko hale sa Ako Bicol Party List. May istorya si Jennifer Pulinar.
Ikinakaugma kan estudyanteng si Yesha Catanduanes, kan Pawa Elementary School sa Legazpi City an naresibing amay na pamasko hale sa Ako Bicol Party List. Kabali sa mga naresibi niya iyo an hygiene kits, biscuits, Gardenia bread, juice asin iba pa. Kaya bilang pasasalamat sa partido, pinahiling niya man an saiyang tibay sa pagkanta.
Masaya po kasi sa lahat po ng mga school ay napili niyo po kami. At nakakatulong rin po kayo sa ibang buhay na nangangapos po.
Nakaresibi man nin siring na regalo an mga estudyanteng si Zoe Amiel asin Van Christoph, na labi man na ikinaugma an bitbit na regalo kan partido.
Salamat po sa pagbigay po sa amin ng maaga pong pamasko po at sa mga regalo.
Sinasabi ko po na God bless po sa inyo po dahil binigyan po ninyo kami ng mga supplies ho.
Apwera sa mga estudyante, nasorpresa man an ibang mga nasa eskwelahan na may siring pala na aktibidad an partido. Arog ni Eloisa na naghahalat sana kuta kan pagretera kan saiyang aki.
Maraming maraming salamat po sa Ako Bicol kasi po nabigyan niyo po kami ngayon ng ganitong simpleng souvenir para sa aming mga mami, mga kids. Maraming maraming salamat po.
Kabali pa sa mga pigpanao iyo an maternity kits, notebooks, kalendaryo, sanitary pads, diapers, sabon, detergents asin surgical mask. Labi 350 ang naging benepisyaryo kan nasambit na distribusyon. Ang Master Teacher 1 kan nasambit na eskwelahan na si Jenny Cervantes, labi an kaugmahan huli ta dakul ang natabangan kan partido na mga estudyanteng danay na nangangaipo. Dakulang bagay daa kaya para sa inda na makaresibi nin siring na aginaldo na syertong magagamit asin tunay na mapapakinabangan ninda asin kan saindang mga estudyante.
Salamatonon sa tabang na dakula ang pamplano baga kang AKB na matatao pa sa mga aki, sa plano na matawan kami ki facility, dakulong pagpangangaipo kang eskwelahan, ang makikinabang ang mga aki. Salamatonon sa presensya nindo ngunyan, ta ang mga aki mga maugmahon.
Katakod kaini, dakula man ang pasasalamat kan Media Relations Officer kan Ako Bicol Party List na si Sally Luces, sa Children International Philippines, Gardenia Philippines, Clean the World asin iba pang mga stakeholders asin individual na padagos na nakikisumaro sa saindang aktibidad ngani makapaugma sa kapwa Bicolano.
Kasi nga, sabi nga ni Congressman Zaldy Co, na health is wealth. So, habang maaga, di ba, prevention is better than cure. So, habang hindi pa masyadong malala kung ano man na karamdamang dumadapo sa katawan ng tao, kinakailangan nating magkaroon ng sapat na mga kaalaman tungkol sa paglilinis, like proper hand washing, at syempre, ipopromote natin ito sa mga bata. Nag-uumpisa kasi yan pag ikaw ay bata pa at yan ay kalalakihan mo na hanggang sa pagtanda mo.
Asigurasyon kan partido, dai digdi matapos an saindang itataong asistensya. Lauma na an saindang pag-alalay, madurar pa nin halawig na panahon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.
Giant Christmas tree kan banwaan nin Daraga asin kan syudad nin Legazpi pinailawan naman kan weekend. Pasyarantayan sa istorya ni May Arango.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1!
Naging makulor asin maugma ang Christmas tree lighting sa Peñaranda Park sa Legazpi City kan nakaaging Domingo. Apwera sa parke, dinekorasyonan man magin ang Kapitolyo na naging dugang atraksyon sa publiko. Sa ibong kan maraot na panahon, si Sherilyn kan Barangay Cabugao saro sa ginatos na nag-abang kan pailaw. Sabi niya, mas magayon na mahiling an mismong pagbubukas kaini, huli ta syerto nanggad na may makasabay ining sorpresa.
Masaya kasi, ano yan, Christmas kasi, ate. Then, ano, maka-enjoy siya. Tapos, Maganda yung Band ni Diwata. Sana maulit sa sunod na taon na December para masaya ang Pasko.
Si Nanay Jemary kan Barangay 17, maugmang mahiling na may siring nang atraksyon na pwedeng pasyaran sa syudad.
Maugmahon ta, syempre, dakulon mga activities na pwede natin masaksihan every day.
Nangenot sa aktibidad si Albay Governor Edsel Greco Lagman. Para sa ama kan probinsya, ikinakataba kan saiyang puso na mahiling na maugma an saiyang mga kahimanwa, orog na sa inihanda nindang pailaw asin mga sorpresa.
There's a lot of reasons to celebrate life. Lalo na po sa saro sa pinakaprogresibong probinsya sa bilog na nasyon, ang Albay. Importantehon tabi na maaraman kan mga Albayano na ang samuyang mga programa nakatugon sa saindong mga needs. Bako sa mga wants tabi nindo, sa mga pangaipuhan tabi nindo. So muya mi tabing ipagkasya kung ano man tabi ang budget na igwa tabi kami dito sa Albay para po talaga mamatian nindo na padaba kamo sa probinsya ng Albay.
Antes an pailaw, inot nang nanao nin mga regalo ang gobyerno probinsyal sa 500 na kaakian na presente sa selebrasyon. Nagkaigwa man nin fireworks display na labi man na ikinaugma kan mga paradalan.
This year, the provincial government of Albay is placing the limelight to our Albayano children. Aside, of course, from the fact that Christmas is all about the birth of Jesus, our Savior, and celebrating the lives and sacrifices He made for humanity, we have lined up multitude activities which are designated to promote happiness to the kids and the whole family.
Mientras tanto, kan Biyernes, pinailawan naman ang giant Christmas tree sa Ninoy Aquino Park sa Daraga, Albay. Si Angel asin kan saiyang mga barkada, gikan pagklase, diretso nang inabangan ang Christmas tree lighting kan banwaan.
Nandito po kami para makibahagi sa pagsa-celebrate ng this coming na Christmas Day.
Si Lovely iniba man ang saiyang tulong aki sa nasambit na parke, ngani mag-enjoy man sa pailaw.
Nakakataba rin ng puso kasi laging parang napapa-feel yung essence ng Christmas.
Mientras tanto, apwera sa String of Lights, Giant Christmas Tree, bukas naman ang saindang Christmas Village kung sain pigtatampok digdi an mga produkto kan banwaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.
Asin yan an katiriponan kan mga baretang Tatak Bicol. 20 aldaw na sana, Pasko na. Ako si Jen Nunez. Salamat!